Ayun. Tama-tama, pre. Kanina ka pa kita hinihintay eh.
Bakit?
Eh, ano yosi?
Wala akong yosi dito.
Uy na, meron na, ayun na.
Eh wala na akong reset ba?
Ah, bibili ako.
Wala na naman pang yosi to ah.
Wala.
Nakakatamad ah.
Alam na alam mo na naman yun, pare. Uy, sam.
Sukli ah.
Ba, babalik ko yung sukli.
Nuebe lang ang Marlboro.
Ito ako ya, ito yung piso eh.
Oh.
Hinahanap kasi sa akin yung sukli eh.
Anong gagawin mo dyan?
Eh di lalagyan ko ng Mighty Bond.
Bilisan mo.
Ano? Ano pa?
Ah, ayan na, bilisan mo. Ayan na, ayan na.
Ang tagal mo pa. Wala.
Tawa ng tawa, Idol Mac. Nabigyan mo lang ng yosi.
Yung sukli, nasa na?
Oh, ito na lang, hindi babalik pa.
Oo, ba?
O kaya ulam na. Uy, tilapia. Kaya anong ano to?
Sinigang yan.
Ah, sinigang. Sarap na naman ng FT. Op, daan na po.
Ay, sinigang.
<laughs> Ah, opo. Sarap na naman ang kain to. Ah, ayun. Tama-tama, pre. Kanina ka pa kita hinihintay eh.
Bakit?
Eh, ano yosi?
Ba, wala akong yosi dito.
Uy na, meron na, ayun na.
Eh wala na akong reset ba?
Ah, bibili ako. Na.
Ano ba? Wala na naman pang yosi to ah.
Wala.
Nakakatamad ah.
Alam na alam mo na naman yun, pare.
Oh.
Ayan. Uy, sam.
Sukli ah.
Ba, babalik ko yung sukli.
Nuebe lang ang Marlboro.
Oo, sige.
Ano niluluto dito?
Ah, pre, ano? Sinigang na tilapia. Opo. Ano kaya, bibili na ako, ha?
Oh, yung sukli ah!
Opo. <laughs> Ayos, naka ano na naman, nakapagigil na yung pabili. <laughs> May yosi na naman. Uy, naraon. Ah, wala si kuya. Saan? Ayun. Ah, kaya ano?
Nakatawa si Idol Mac doon.
Ay, nakakadaan lang ah.
Ah, bigyan pa niya si...
Oh, eto ah kaya.
Ayos ah. Busog na naman ang bunga sa uso.
Op. Opo, kaya na, bibili na ako ah.
Tuwa, pag tuwa, pag yosi.
Opo! <laughs>
Much, much later.
Buti hinanap ni Kalbo yung ano, yung sukli. <laughs> Pinaisip ko siya ang pambawi daw kay Kalbo eh. <laughs> Yari ka sa akin. <laughs> Ayun, kuya. <laughs>
Ayos to ah.
Oh.
Nakapag-yosi lang, walang patid at tawa.
Opo. Kuya, naalala mo pa ba yung ginawa mo sa akin?
O bakit?
Yung nilagyan mo yung 20 pesos ng Mighty Bond?
Bakit babawi ka?
Oo.
Kanina sa akin. Hindi mo ako mababawi yan.
Hindi, kay Kalbo, ito ako ya, ito yung piso eh.
Oh.
Hinahanap kasi sa akin yung sukli eh.
Anong gagawin mo dyan?
Eh di lalagyan ko ng Mighty Bond. <laughs> Kuya, nasan na yung Mighty Bond?
Ano dyan sa kita?
Ayan na doon. <laughs> Asa kuya? Asa po? Ayan, kuya. Kapitan mo nga itong camera.
Kaya tignan mo, baka dumating siya.
Oo, sige, oo. Eh, bilisan mo ang pagkalalagay. Baka dumating na si Kalbo.
Opo.
Bilisan mo.
Tignan mo, kuya, baka dumating na.
Oo. Bilisan mo, bilisan mo.
Ano? Yan, tignan mo, kuya.
Eh, hindi ako nabala. Bilisan mo.
Ano? Ano pa?
Ah, ayan na, bilisan mo.
Ayun na.
Ayan na, ayan na.
Teka lang, teka lang.
Bilisan mo, bilisan mo.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang.
Ayan na, ayan na, bilisan mo.
Ayun na, ayun na.
Oo, bilis. Ayan na.
Ano?
Ah, ayan na, ayan na. Oh, ayan na. Parating na.
Ano? Ang tagal mo pa.
Ano?
Wala pa.
Tawa ng tawa, Idol Mac.
Ba?
Nabigyan mo lang ng yosi.
Pre, nagpatulong pa sa si kuya, kaya ano eh.
Ano ka ba? Eh, yung sukli, nasa na?
Oh, eto na, alam ko hindi babalik pa.
Oo, ba.
Wala na pa.
Oh.
Tuwan-tuwa, Idol Mac. Nabigyan mo ng yosi.
Eh, ang tagal.
Opo.
Aray.
Ano yan? Ano yan, Idol Mac?
Ano to?
Idol Mac, nadali ka.
Ay, humingi sa'yo ng pandikit.
Aba, eh, tinuro. Eh, inano sa akin, sinabi sa akin eh.
Makulit ka.
Yo, takbo hanggang may lupa! <laughs>